Ah, so yun mga buddy, isang araw na hindi na uwi si Mingming. Hindi na uwi si Hindi ko alam kung saan papunta yon. Bali, hanapin ko muna dito. Isang araw at isang gabi na hindi na uwi. Hanapin ko muna. Paggabi ba naman, lagi siyang naghahunt dito. Hanapin ko muna mga buddy. Yung mga anak niya dito, kawawa. Maliliit pa. Tapos hindi na bumalik dito. Saan kaya yon? Ming! Ming! Saan kaya pumunta yon? Ming! Ming! Eh, balik doon, balik. Psst, balik. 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 Karon. Psst, balik. Psst. Balik to, balik. Balik. Psst. Itong aso na to, pasaway na to ah. Sasama pa eh. Baka. Sa! Balik! Ngayon mga buddy ay pupuntahan ko sa kabilang bahay kubo. Baka andun si Mingming. Baka naligaw lang.
Dito mga buddy ay may bahay kubo pero walang may nakatira. Sa kabila naman ay may nakatira pero wala mang tao. Dito mga buddy, tingnan natin. May bahay kubo dito kasi walang may nakatira. Baka andito si Mingming. Ming! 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 Wala. Doon sa kabilang bahay kubo, wala rin doon. Tiningnan, bali walang tao din doon. Tiningnan ko, wala rin si Mingming. Ming! Ming! Ming, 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 Ming! Ming! So yun, wala si Mingming dito. Ming! Ming, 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 Ming! Yun. Wala siya mga buddy. Saan na kaya yun? Sana umuwi na siya. Ako yung nag-aalala sa kanya.
Ming! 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 Ay nako, pusang yan, asan kaya yun? Ming! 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 So ito mga buddy, naiyak na yung mga anak ni Mingming. Kasi nagugutom na ito. Bali, isang araw, isang gabi na siya hindi umuwi. Hindi ko alam kung saan siya napunta. At nag-aalala na rin ako sa kanya kung napano siya or ano nangyari sa kanya. Kasi hindi pa umuwi eh. At nagugutom na yung mga anak niya.
So, buti niya lang may nabili akong bibiron. Tapos, bumili ako ng gatas. Hindi ko alam kung magdede itong mga to. Sana magdede.
Dito mga buddy, sinubukan kong padidean sila sa bibiron pero ayaw nilang dumede. Siguro naninibago sila. At ayan mga buddy, umiiyak sila, hinahanap nila yung nanay nila. At naawa ako sa kanila kasi iyak ng iyak.
So, yan, ayaw magdede kasi medyo malaki.
At dito mga buddy, sinubukan ko tong bagay na to. Hindi ko alam kung anong tawag sa bagay na ito. Ito yung sinubukan ko para painumin sila ng gatas. At salamat ay umiinom sila ng paunti-unti. At nagpapasalamat ako kasi umiinom sila kahit pakonti-konti. Habang hindi pa nauwi si Mingming, tsatsagain ko silang painumin ng gatas para hindi sila magutom. At nag-aalala na rin ako kay Mingming kasi hindi pa siya nauwi. At sana walang may nangyaring masama sa kanya.